For today's ganap nga ay umattend nga kami ng ninetieth birthday. Birthday nga ni Lola Mansing at dito nga ginanap sa Poblacion West. Kasama ko nga dyan si Maring Susan ko. Hindi nga kami nagsabay ni Maring Susan dahil kinuha ko pa yung order niyang cake. At nagkandaligaw-ligaw nga kami, charis. Dahil sabi niya magkita na nga lang daw kami sa bahay ni Lola Mansing, yung tinulungan namin dati. Yung matanda daw na hindi na nakakalakad. Sa dami na nga din na natulungan namin, hindi ko na nga alam kung sino si Lola Mansing doon, charis. Kaya nga kung saan saan na kami napunta ni Nano bago kami makarating dito, shoot. Yearly nga daw nagbibigay ng cake si Maring Susan, kaya naman may bitbit kaming cake. Nakakatuwa dahil nung inabot ko yung cake ni Lola ay naka-smile siya. At gusto pa nga niyang ilagay sa harap niya pero sabi ni Maring Susan wag na baka masira. Matagal na nga daw paralyzed si Lola Mansing dahil na-stroke siya noon. Naalala ko tuloy yung lola ko kasi ganyan din siya. Ang pagkakaiba lang nila ng lola ko ay hindi na nakakapagsalita si Lola Mansing. At ayan, nilabas na nga si Lola Mansing para makita niya naman kung sino yung mga bisita niya. May wheelchair si Lola pero mas gusto daw niya sa ganyang upuan. At eto nga masasarap na mga handa ni Lola Mansing.
Happy birthday to you.
Kami kay Jaran.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, pu- Puyo tam.
Blow mo na, blow.
Puyo tam.
Oh!
Ramdam nga namin yung saya ni Lola dahil nakasmile siya. After ngang mag-blow ni Lola ng candle ay nag-aya na akong kumain. Feeling ko tuloy ako yung naghanda mga mare, charis. Pero ang totoo yan talaga ay gutom na gutom na rin ako, shoot. For the madali na nga lang din ako dyan mga mare dahil may namumuunang sama ng panahon, shoot. At manunundo pa nga ako kay Leo sa San Jose. Kaya naman eat and run lang gagawin ko dito mga mare, charis. Lahat nga ng handa ni Lola Mansing ay favorite ko. Lalo na ang pansit. Kaya naman lahat ng yan ay titikman na natin. Mas lalo ako nagutom nang nakita ko ang sopas dahil sa tagal ko nang hindi nakakain norn. Sa tagal ko nga kumukuha ng pagkain ko mga mare, naisip ko may pila pala, charis. Kaya minadali ko na yung pagkuha ng pagkain dahil baka magalit na yung kasunod ko, charis.
Hindi, hindi ko pa nakukuha yung pension ko. Tapos
Habang kumakain nga kami, may pinapakain na rin si Lola. Sopas nga yung pinapakain sa kanya. Ang nakakatuwa daw kay Lola ay malakas pa rin siyang kumain. Kaya sa malamang ay maabot niya pa ang one hundred years. Happy birthday Lola Mansing! Sana ay magkita pa tayo sa susunod na birthday mo. At salamat sa masarap na pagkain. Kaso hindi ako nakapag-sharon. Charis!
Thank you.
Nanay, uwi na po kami. Happy birthday po.
Prinsesa ka?
Happy birthday po ulit. Happy birthday po ulit.
Ikaw na
Sana sa isang taon magkita po ulit tayo.
Ante! Agawid kami. Oh, happy birthday ah. Oh, ang dami mong handa, ang daming bisita. Anak.
Ano kami nung
Hindi ah, ano
Ay.
na ano nga, stroke.
Si Ani, kaga na ko nagpag...
Parang sa lola ko.
Kung hindi lang na-stroke ito, malakas siya eh.
Nagpahinga. Ha, kailangan pa tayo siya.
Sige po.
Wala nang bawang talaga dito.
Bye, ante.
Dalawang palakpak na tuloy sa inyo, ha?